Aabot na sa mahigit tatlumpung milyong piso ang naiabot na tulong ng Department of Social Welfare and Development sa mga nasalanta ng kalamidad sa Mindanao, partikular na sa Davao de Oro. Ayon sa D S W D, nasa mahigit fifty-five thousand food packs at non-food items ang kanilang naihatid sa mga naapektuhan ng kalamidad. Habang nasa labing isang benepisyaryo naman ang naabutan na ng cash assistance na may kabuuang halaga na one hundred ten thousand pesos. Ayon kay D S W D Assistant Secretary Romel Lopez, puspusan ang kanilang pagsisikap na maihatid ang lahat ng kailangan tulong sa kabila ng mga pagsubok pagdating sa access o daraanan ng kanilang mga delivery truck. Kasalukuyan naman ang assessment ng ahensya sa mahigit isang daang pamilya na naapektuhan ng kagaganap lamang na landslide sa munisipalidad ng Maco, Davao de Oro para sila ay maabutan na rin ng agarang tulong.
Yes, admittedly, talagang medyo challenge po tayo doon sa lawak ng pagbaha doon sa area natin sa Mindanao. But then, hindi naman ho ito rason for the D S W D not to deliver. So, asahan niyo po, your D S W D will be there ano, as soon as kaya po natin. Ma-ensure lang natin yung safety din ng ating mga social workers and then yung ating mga partners. Asahan niyo po, darating yung tulong ng D S W D.